Mga farmers, compost, oh. Galing po sa damo po yan, nilagay po sa timba. So ganito po ang kahinatnan niya kapag ka nilagay po natin sa ano, timba. Habang tumatagal, nakukumpos po siya. So pwedeng pagtaniman na yan. Although mga ano yan, mga damo. So ito naman, ihalo natin yan to. Yan. Pinaganoan ng itlog. Maganda po yan na fertilizer sa lupa. Yan, good morning po mga farmers. So this morning, uh, pag-usapan po natin tong kamatis, ano. Uh, gusto ko lang po yung mga shoutout po, yung mga viewers po natin dyan sa Isabela, sa mga sa Pilipinas, no. Although nandito tayo sa ibang bansa. So kanina po mayroon pong tayong, share ko lang po mga farmers, meron po tayong isang ano, uh, followers sa page po natin at nag-message po siya. Nagtanong po siya sa tungkol po sa Bigante na palay. Eh, yun daw po yung tinanim niya po ngayon at uh, tinatanong niya sa akin kung maganda na daw po ang Bigante. Actually, ang Bigante hindi ko po na-try na tanim sa Pilipinas. Uh, yung mga kapitbahay ko lang noon, nagtanim po sila ng Bigante. So yung Bigante po kasi na palay, matangkad po siya. So yun yung pandon, advantage ng palay po na yon. Tapos kapag habang lumalaki yon, mag-spray ka talaga. Matangkad kasi ako eh, hanggang ano nila, dibdib. Minsan, gano'n, hanggang bewang. Pag lumaki na yon, hanggang dibdib na nila yon. Pero sa akin, ano pa lang, nasa hips ko pa lang, no? Or tawag nito, sikit niya ko natin Ilocano. Pero sa kanila, kasi medyo maliliit yung mga katabi ko doon. Ganon yung ano na, yung disadvantage naman niya kapag nag-spray ka. So maganda po yun na variety po ng palay po mga farmers. So share ko lang po dito kasi shoutout po sa iyo ma'am. Message po sa page po natin. At ngayon ko lang po na-check yung mga pan natin sa page po natin. Ang dami pong mga message po doon. So yun mga farmers, salamat po. So ito mga farmers, ito po yung tanim ko dito sa Hong Kong. Mga garden po ako dito at uh, isa po dito itong parsley. Meron po kayong pong ganitong tanim sa garden niyo po. Ayan. So ito, hindi na hindi ko na po kinukuha lahat. Ang ginagawa nila, pag kumuha sila, kumukuha sila ng buo, eh, tinatanggal po yan, oh. Pero ano siya, tumutubo ulit. Yan, hinahayaan ko lang siya. Medyo matagal na to mga farmers. Ayan. Parsley. Sa Pilipinas, uh, natry ko yung tanim, eh, tsaka yung isa, yung coriander. Ayan. Dito po yung mga tanim natin sa garden. Marami po dito mga farmers, you know. Yan, mga Talong. Ayan, dahil ng bunga, no? Yung mga bunga na. Tapos green leafy nandyan. Pero ito yung isi-share ko po sa inyo ngayon. Yeah. Ito po ay kamatis. Kung makita nyo, wala na po siyang dahon. At ang bunga po niya ay ito, malalaki, no? Pero pansinin niyo mga farmers, yung dahon po niya hindi po maganda, no? Nagyayelo. So ito yung pinaka napuruan po na tanim po ng ano, ng kamatis na naging ganito na po siya. So ito, didispatch ko na siya mga farmers kasi hindi na siya mag mamumulaklak. Yan na po yung bunga niya o apat. So pansinin niyo kapag may sakit po ang, kan, ang kamatis, ganyan po. So, nagiging rotten po siya sa ilalim po niya. So yung iba naman wala naman gaya po nito. Gaya po niyan. Wala po mga farmers, ano. So ang sak-, may sakit po itong kamatis po na ito. At ito po kasi mga farmers, tinanim natin, organic po ito. Hindi ko po siya, wala pong spray to ng chemical o anuman. Organic po ang lahat ng ginamit po dito. Kung nasa fertilizer hanggang sa lumaki po siya. Pero kung tatanong nyo kung ano, uh, certified seed po ito, hindi po. May nabili pa ako dito sa Hong Kong sa palengke ng malalaking kamatis. Yung buto po niya, yun po yung tinanim ko po dito. So kaya ganito. So mapapansin natin, ganyan po yung itsura po niya. And dito po sa kabila, ayan o, ang dami pa ako dyan. Mga kamatis din, ano. So ganun din po, no, kinuha natin. So mga farmers, ang tawag po dito sa sakit po na to ay anthracnose, yung ganito. Tapos blossom end rot naman itong ganitong type niya po, no. Yan po. Kita niyo po, no? May sakit po siya. Yan po mga farmers yung sakit po ng kamatis. So ito madali po siyang, yung diseases po na ito, madali po siyang makahawa. Kaya nga yung pinakita ko sa inyo kanina dyan sa kabila lang, nagiging ganun na rin po siya. Ayaw kasi mag, ano, naggamamit ng mga chemical kasi sa garden lang po ito mga farmers. So araw-araw kong chinecheck ito. Pero ganyan po mga farmers. Ang dami po niyang ano, naninilaw po ang kanyang dahon. So kung makita nyo yung ginawa kong video na una, yung mga ganda pong kamatis, yun po yung mga certified seeds na ginamit po natin. So tinamaan po rin po ng ganun, blossom end rot na sinasabi. Pero hindi ganun kalala. Ito malala kasi. Tinamaan lang yung nung una, pero yung mga sunod na bunga niya, ang gaganda na. Kaya marami akong na-harvest. So yun yung kinakain po ng aming ano, kung saan ako nakatira po ngayon, nagtatrabaho.
Employer ko, kinakain po niya yon na uh, kamatis, no? Ang dami niya na harvest. So, yun po yung mga sakit po nitong kamatis po na ito. So, ito, didispatcha na natin para hindi po siya magkalat. Yung disease po na ito ay tatapon po natin ito. Although tinanggal ko na po yung, ano, yung kanyang ano, mga dahon. Tapos pag may diseases po yung kamatis po nyo, sample, nasa garden lang po mga farmers. Pag gumamit po kayo ng ganito, ay ikakat po nyo, uh, siguraduhin nyo po na ito ay ano, pagkatapos nyo gamitin, ay hugasan nyo po ng sabon. Para pang nagkat po kayo ng ibang gulay like itong ay, ganito, uh, uh, eggplant, ano, hindi po siya ano, hindi po siya may kalat po yung disease po na galing po dito sa kamatis. So mga farmers, ano, share po, share po natin. Lahat po ng mga tanim ko po dito ay organic. Gawa po sa organic na material. Kaya mga pinupost ko sa Facebook page ko at saka yun sa Facebook ko mismo ay natutuwa po sila dahil organic po yun, ano. Kasi ayaw kong mag gumamit po ng mga chemical, eh, sa garden na lang po tayo. So sa garden lang pa lang naman, gawin mo ng organic para mas masarap kainin at mas masustansya po siya kaysa dun sa binibili na um, mga gulay. So dito lahat po ng tanim ko, yung leafy, lahat organic po yun. So yung employer ko natutuwa siya kasi nga uh, lahat ng pinipitas niya dito fresh siya. Like yan, parsley, talong, kamatis, uh, pet, uh, ano, pechay, bok choy, choy sam, lahat po yung mga farmers. So ito, i-upload din po natin sa page, Facebook page po natin, no, mga farmers, at sa YouTube po natin. So maraming salamat po, no. Uh, tungkol naman po sa palay, uh, kailan po ang distribution po sa inyo mga farmers? Pwede nyo pong comment po sa ating YouTube, ano. Uh, mama, niyo po ito na panood nyo po. Uh, sa amin po kasi sa twenty-eight po, no. Pero wala po ako, hindi ko po alam kung makukuha ko po yun ulit. So, yan mga farmers, maraming salamat sa mga viewers po natin sa buong Pilipinas at buong mundo. Nanonood po ng tungkol po sa palay. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye-bye.